Yun nga ay makukulayan na yung hiling ni Iyah na makapunta nga din sa pinakasikat na pasyalan din sa amin sa Calamba. Ayan, for today's video po pala mga mare, ay na, andito nga kami sa sikat na pasyalan o pailaw nga din sa amin sa Calamba, Laguna. For today's video mga mare ay wala namang bago dahil late upload na naman nga ang inyong Mommy She. Dahil ito nga video o kaganapan na ito mga mare ay nung kabilang taon pa, este nung kabilang linggo po pala. Ito nga mga mare, pagkapasok namin ay ito agad yung bumungad sa amin yung mga pwesto nga ng mga bilihan ng pagkain. Kaya naman ang mga oras na yan mga mare ay naramdaman ko na nagwawala nga yung limang alaga ko sa tiyan dahil nalanghap nga nila yung amoy ng mga pagkain na tinitinda dito. Ako, sabi ko nga sa kanila mga mare, ay kumalma lang sila dahil kailangan ko pa nga magpicture doon sa mga pailaw-ilaw. Tamang palakad-lakad nga lang kami niyan mga mare at nakarating nga kami dito sa mga tumutugtog at meron nga live band ng oras na yan. At kung makikita nyo nga mga mare, ay wala ka talaga mapapwestuhan dahil napagkarami talagang tao ng mga oras na yan. Kaya napagpasyahan na nga lang namin ni Daddy na igala na nga si Iyah dito sa may loob ng carnival. Pakarami nga ding tao diyan sa may carnival mga mare at dito nga kami nagdiretso sa mga sakayan nga ng rides. Habang pinagmamasdan ko nga iyang mga rides mga mare ay parang bumalik ako sa aking pagkabata dahil tuwang-tuwa nga ako sa mga ilaw ng rides dahil Paskong Pasko na nga. Dito nga ako natigilan sa may rides na ito mga mare ay nako, kahit hindi ako nakasakay at nanonood lang ako eh parang nahilo nga ako ng very light. After naman naming mapanood yung rides na umiikot-ikot at dumuduyan-duyan ay dito nga kami nagpunta dahil gusto nga daw sumakay ni Iyah sa rides na ito. fifty pesos nga palang isang ticket dyan mga mare at kahit seven years old pa nga lang si Iyah ay meron na nga rin siyang bayad. Tandaan ko nga mga mare nung bata ako dahil sa hilig ko rin sumakay sa ride sa mga peryahan ay fifteen pesos nga lang pala yung bayad sa ticket. Kaya naman kahit makailang ulit ka ng sakay ng rides noon mga mare ay okay lang, pero ngayon fifty pesos na ang isang ticket ay medyo mabigat na nga sa bulsa. Ayan, pagkasakay nga namin ni Iyah sa rides na iyan mga mare ay pa-chill-chill nga lang kami dahil mabagal pa nga yung takbo pero hindi ko naman inasahan na bibilis pala iyan. Kaya naman mula nang sumakay kami hanggang sa matapos mga mare ay todo hawak nga lang ako nan kay Iyah. Bilis nga ng takbo ng rides na iyan mga mare ay nahilo naman talaga ang inyong Mommy She ng bongga dahil matagal na nga akong di nakakasakay ng rides. At nang makatapos kami sa sobrang hilo ko mga mare ay magkakamali pa ako ng lalabasan at doon nga ako lalabas sa may entrance. Yan, tamang lakad na nga kami palabas ng carnival na iyan mga mare dahil medyo naboboard na nga kami at wala naman kaming ibang pagkakalibangan diyan. At pagkalabas namin mga mare ay dito nga kami dinala ni Iyah sa may tindahan nga ng mga laruan. Alam kasi ni Iyah mga mare na taon-taon kada may pailaw din sa amin sa Calamba ay meron nga nagtitinda ng mga laruan na three for one hundred lang. Kaya ito kami ni Daddy, pinapili at pinagbigyan na namin siya para nga matigil na ang kanyang ligali. After makabili ni Iyah ng kanyang laruan mga mare ito at nagpunta na nga kami din nga sa pinupuntahan at tinatambayan ng lahat ito nga pailaw. Glit nga lang kami dyan mga mare at nagpicture lang kami at hindi na nga namin nagawang magpunta doon sa may dulo dahil nasisilaw nga kami ni Daddy sa mga ilaw. Kaya ito at ipaplex ko na lamang po sa inyo ang malaking rebulto ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal.
After namin makapunta sa may pailaw at makapagpicture mga mare ito at naghanap na nga kami ng aming kakainan at dyan nga kami nagpunta sa may Jawas Sisig. Sa kabilang tindahan naman mga mare ay nagpabili nga si Ian ng kanyang price pati na rin nga ng kanyang drinks. After naman namin makabili ng aming pagkain mga mare ay lumabas din kami agad dahil wala kami pepestuhan sa dami nga ng tao dyan. Dyan na nga lang namin kinain yung pagkain namin sa may e-bike mga mare at pagkatapos namin kumain ay umalis na nga rin kami at di ko na nabidyohan yung pagkain namin. So siya, yan lang po muna for today's vlog. Huwag mong kalimutan na i-follow ako para updated ka sa mga vlog ko. At makikishare na rin po nitong aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!